Lucas, ikadalawampu't dalawang kabanata.
Nalalapit na ang pista ng tinapay na walang pampaalsa na tinatawag ding Pista ng Paskwa. Ang mga punong pari ng mga Hudyo at mga tagapagturo ng kautusan ay naghahanap ng paraan upang mapatay nila si Jesus. Ngunit nag-iingat sila dahil natatakot sila sa mga tao. Noon na may pumasok si Satanas kay Judas, na tinatawag na Iskariote, isa sa labindalawa. Kaya't nakipagkita siya sa mga punong pari at sa mga pinuno ng bantay sa templo upang pag-usapan kung paano niya maipagkakanulo si Jesus sa kanila. Natuwa sila at nangakong bibigyan si Judas ng salapi. Sumang-ayon siya at mula nooy humanap na siya ng pagkakataong maipagkanulo si Jesus nang hindi namamalayan ng mga tao. Sumapit ang pista ng tinapay na walang pampaalsa na siya namang araw ng pagpatay ng kordero para sa pista ng Paskwa. Inutusan ni Jesus sina Pedro at Juan.
Lumakad na kayo at ihanda ninyo ang ating hapunang Pampaskwa.
Saan po ninyo ibig na maghanda kami?
Tanong nila. Sumagot siya.
Pumunta kayo sa lunsod. May masasalubong kayong lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya sa bahay na kanyang papasukan. Sabihin ninyo sa may-ari ng bahay, ipinapatanong po ng guro kung saang silid siya maaaring kumain ng hapunang Pampaskwa, nakasalo ang kanyang mga alagad. Ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na may nakahanda ng kagamitan. Doon kayo maghanda.
Lumakad sila at natagpuan nga nila ang lahat ayon sa sinabi ni Jesus, at inihanda nila ang hapunang Pampaskwa. Nang sumapit na ang oras, dumulog si Jesus sa hapag kasama ang kanyang mga apostol. Sinabi niya sa kanila,
Malaon ko nang inaasam-asam na makasalo kayo sa hapunang Pampaskwa bago ako maghirap. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako muling kakain ito hanggang sa ito'y maging ganap sa kaharian ng Diyos.
Dumampot siya ng isang kopa, at matapos magpasalamat sa Diyos, ay ibinigay yon sa kanila, at nagsabi.
Kunin ninyo ito at paghati-hatian. Sinasabi ko sa inyo, mula ngayon hindi na ako iinom nitong katas ng ubas hanggat hindi sumasapit ang kaharian ng Diyos.
Dumampot din siya ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay kanyang pinaghati-hati yon at ibinigay sa kanila. Sabi niya,
Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin.
gayon din naman, dinampot niya ang kopa pagkatapos maghapunan at sinabi,
Ang kopang ito ay ang bagong kasunduan sa pamamagitan ng aking dugong mabubuhos alang-alang sa inyo. Ngunit kasalo ko rito ang magtataksil sa akin. Papanaw ang anak ng tao ayon sa itinakda ng Diyos. Ngunit kakilakilabot ang sasapitin ng taong magtataksil sa kanya.
At sila'y nagtanungan kung sino sa kanila ang gagawa ng ganoon. Nagtatalo-talo pa ang mga alagad kung sino sa kanila ang kikilalaning pinakadakila. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila.
Ang mga hari sa mundong ito'y pinapanginoon ang kanilang nasasakupan, at gusto ng mga may kapangyarihan na tawagin silang mga tagatangkilik ng bayan. Ngunit hindi ganoon ang dapat mangyari sa inyo. Sa halip, ang pinakadakila ang dapat lumagay na pinakamababa, at ang namumuno ay maging tagapaglingkod. Sino ba ang higit na nakakataas? Ang nakadulog sa hapag o ang naglilingkod? Hindi ba ang nakadulog sa hapag? Ngunit ako'y kasama ninyo bilang isang naglilingkod. Kayo ang nanatiling kasama ko sa mga pagsubok sa akin. Kung paano nga Ama ay naglaan ng kaharian para sa akin, gayon din naman, maglalaan ako ng lugar para sa inyo. Kayo'y kakain at iinom na kasalo ko sa aking kaharian. At kayo'y uupo sa mga trono at mamumuno sa labindalawang angkan ng Israel. Simon, Simon, ipinahintulot kay Satanas na paraanin kayo sa pagsubok, kung paanong ihinihiwalay ng magsasaka ang trigo sa ipa. Subalit idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid.
Sumagot si Pedro.
Panginoon, handa po akong mabilanggo at mamatay na kasama ninyo.
Pedro,
Sabi ni Jesus.
tandaan mo ito. Bago tumilaok ang manok sa araw na ito, ay tatlong beses mo akong ikakaila.
Pagkatapos, tinanong sila ni Jesus.
Nang suguin ko kayong walang dalang lalagyan ng pera, supot o sandalyas, kinulang ba kayo ng anuman?
Hindi po.
Tugon nila. Sinabi niya.
Ngunit ngayon, kung kayo'y may supot o lalagyan ng pera, dalhin na ninyo. Ang sino mang walang tabak, ipagbili ang kanyang balabal at bumili ng isang tabak. Sinasabi ko sa inyo, dapat mangyari sa akin ang sinasabi ng kasulatan. Ibinilang siya sa mga salarin, sapagkat ang nasusulat tungkol sa akin ay natutupad na.
Sinabi ng mga alagad.
Panginoon, heto po ang dalawang tabak.
Sapat na yan.
Tugon niya. Gaya ng kanyang kinaugalian, umalis si Jesus at nagpunta sa bundok ng mga olibo, kasama ang mga alagad. Pagdating dooy, sinabi niya sa kanila.
Manalangin kayo upang hindi kayo madaig ng tukso.
Pumunta siya ng di kalayuan sa kanila, lumuhod at nanalangin.
Ama,
Sabi niya,
kung maaari, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Ngunit huwag ang kalooban kong masunod, kundi ang kalooban mo.
nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. Dala ng matinding hapis, siya'y nanalangin ng lalong taimtim at tumulo sa lupa ang kanyang pawis na parang malalaking patak ng dugo. Pagkatapos manalangin, siya'y tumayo at lumapit sa kanyang mga alagad. Naratnan niyang natutulog ang mga ito dahil sa labis na kalungkutan.
Bakit kayo natutulog?
Tanong niya.
Bumangon kayo at manalangin, upang hindi kayo madaig ng tukso.
Nagsasalita pa si Jesus nang dumating ang maraming taong pinangungunahan ni Judas, isa sa labindalawa. Nilapitan niya si Jesus upang halikan. Subalit sinabi ni Jesus.
Judas, ipagkakanulo mo ba ang anak ng tao sa pamamagitan ng isang halik?
Nang makita ng mga alagad ang mangyayari ay sinabi nila,
Panginoon, gagamitin na ba namin ang aming tabak?
at tinaga ng isa sa kanila ang alipin ng pinakapunong pari ng mga Hudyo at natagpas ang kanang tainga nito. Sinabi ni Jesus.
Tama na yan!
Hinipo niya ang tainga ng alipin at yon ay naghilom agad. Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa mga punong pari, sa mga pinuno ng mga bantay sa templo, at sa pinuno ng bayan na naparoon upang dakpin siya.
Ako ba'y tulisan at naparito kayong may mga tabak at mga pamalo? Araw-araw akong nagtuturo sa templo at naroon din kayo. Ngunit hindi ninyo ako dinakip. Subalit ngayon ay panahon na ninyo at ng kapangyarihan ng kadiliman.
Dinakip nga nila si Jesus at dinala sa bahay ng pinakapunong pari ng mga Hudyo. Si Pedro na may sumunod sa kanila, ngunit malayo ang agwat. Nagsiga sila sa gitna ng patio at naupo sa paligid ng apoy, at si Pedro ay nakiumpok sa kanila. Nang makita siya ng isang utosang babae, siya'y pinagmasdang mabuti. Pagkatapos ay sinabi ng babae,
Kasama rin ni Jesus ang taong ito.
Ngunit ikinailayo ni Pedro at sinabi sa babae.
Aba, hindi! Ni hindi ko siya kilala.
Pagkaraan ng ilang sandali, mayroon uling nakapansin sa kanya at siya'y tinanong.
Hindi ba't kasamahan ka rin nila?
Ngunit sumagot siya.
Nagkakamali kayo, Ginoo.
Pagkalipas ng may isang oras, iginiit naman ng isa sa naroon.
Kasama nga ni Jesus ang taong ito, sapagkat isa rin siyang Galileo.
Ngunit sumagot si Pedro.
Ginoo, hindi ko nalalaman ang sinasabi ninyo.
Nagsasalita pa siya nang tumilaok ang manok. Lumingon ang Panginoon at tumingin kay Pedro. At naalala ni Pedro ang sinabi ng Panginoon.
Bago tumilaok ang manok sa araw na ito, ay tatlong beses mo akong ikakaila.
Lumabas si Pedro at umiyak ng buong pait. Samantala, si Jesus ay nililibak at binubugbog ng mga nagbabantay sa kanya. Siya'y piniringan nila at tinatanong.
Hulaan mo nga, sino ang sumuntok sa'yo?
Marami pang panlalait ang ginawa nila sa kanya. Kinaumagahan ay nagtipon ng Sanhedrin na binubuo ng mga pinuno ng bayan, mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Iniharap sa kanila si Jesus at siya'y tinanong nila.
Sabihin mo sa amin kung ikaw ang Mesya.
Sumagot si Jesus.
Sabihin ko man sa inyo ay hindi kayo maniniwala. Kung tanungin ko naman kayo ay hindi kayo sasagot. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mula ngayon ang anak ng tao ay uupo sa kanan ng makapangyarihang Diyos.
Ibig mo bang sabihin ikaw ang anak ng Diyos?
Tanong ng lahat.
Kayo na rin ang nagsasabi.
Tugon niya.
Hindi na natin kailangan ng mga saksi. Tayo na mismo nakarinig mula sa sarili niyang bibig.
Sabi nila.
Ikadalawamput tatlong kabanata.